Ang saya sa aking puso na naayos natin yung ano, unti-unti, no, tay?
Ay, talaga pong paulit-ulit yung ano ko sa inyo na talaga pong kayo po talaga yung ibinigay sa amin ng Panginoon.
Upo muna po kayo. Wala yun, tay. 3 years na siyang kahit ganun lang kanin at asin.
Mhm, mhm. Opo.
Siguro hindi ko siya aabot ng ganun eh kung hindi yung gusto niya talagang makatapos.
Mhm. Opo. Eh
Sabi ko nila, tinanong ko ulit, gusto niya ba talaga makatapos?
Hmm.
Tatanungin ko ulit, Ate Celine. Ay, thank you Lord. Dito na kami.
Gawa ng oras mo.
Wait lang tayo ha, ako na magbubukas ng pinto. Baka may biglang umano pong sasakyan.
Ba't tahimik ka? Bakit? Ah, hindi ka sanay magkakape.
<clears throat>
<laughs> O, yung mga gamit niyo. May lutuan na kayo sa loob, ah. May anong pangalan nun? Rice cooker. Marunong kayo magluto sa rice cooker?
Nagtrabaho po kami dati sa ano, sa doon po sa ano, grill house.
Sa ano?
Grill house.
Sige.
Tignan niyo naman yung tatay, oh. Ah.
<laughs> Bit-bit. Lakas yung
Dalhin niyo yung isa, tay. Yan. Nakakatuwa yung ganyan. Nakaka-proud yung ganitong yung tatay, bit-bit, bit-bit yung gamit. Oh. Paano ang nakita ko si ano, Senator Manny, ang ating idol. Tara, tay. Ah, nasaan pala yung mic ni tatay? Ah, ayun pala. Isa. Bigay ko to kay tatay yung isa para dinig yung ano niya. Ang ating... Tara po. Oh, wait lang, may motor. Wait lang po. Wait lang.
Bakit pa rin eh?
Ah, tara tay.
Tay, marunong kayo magmotor?
Ay, hindi, <laughs> hindi po.
Single? Ay, hindi po kayo marunong.
Siya po ang marunong, tumbayaw ko.
Mm. <laughs> Kuya August, ikaw.
Te, biniyan di ko niyo ilin
Mm.
Moto.
Papipiliin ko na ho sana kayo dito.
<laughs> <chuckles> Oo,
Hi, vlog. Hello.
Sana ay magpalayo diya.
Hindi ako di eh.
Ay, may mga artista.
Manila
<laughs> Morning, sir. Morning po. Morning. Siguro punta na tayo dito. Mm. Okay na. Dali na. Magpaalam muna tayo dito.
Ah, oo. Yo.
For all. O, tingnan nyo, free wifi pa, oh. For all. Oh, tay, tingnan nyo. Mas okay, di ba?
Opo.
Mm. Tapos, kung liligawan sila, mas safe dito.
<laughs>
<laughs> Biro lang. Biro. <laughs> Hindi oh. Kung may manliligaw sa kanila, isusumbong mo sa atin ni teacher. Mm.
Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ayan po nung papa po ni Bea, papa po ni Ate Celine.
Opo.
Magandang umaga po.
Si Sir Nicky po, siya po yung isa sa mga napakabait na tao na nag-assist dito sa atin.
Salamat po, sir.
Opo. So, ngayon po pwede na po sila magsimula.
Mm.
Bale mamaya po kakausapin ko na lang po sila para po sa mga rules and regulation po ng dormitory po.
Opo.
Mm.
Ituturo na lang po namin sa kanila.
Eh, kaya nga rin po kami, mabuti nga po't sila sir ay nagkausap-usap kami kanina. Eh, yun nga po, salamat po namin kay sir, sila po yung naging gabay para nga po magkausap-usap po kayo. At ganoon din po kami na talagang nagpapasalamat po kami at salamat nga po at nakaharap namin kayo, sir.
Opo.
Ay Talagang ito pong mga anak namin, eh, doon po sa kanilang tinitirhan dati, pinanggalingan po namin kanina, hirap po sila para sila makapasok dito, lalo po kung medyo may ulan, may nasisiraan yung service,
Malayo. Opo. Opo.
Mm.
hindi po sila nakakapasok.
Open naman po ang ano, basta estudyante po ng Basi, open naman po yung ating ang ano lang po, lalapit lang po sila sa amin para po malaman din po namin yung mga ano, kailangan po nila.
Mm. Mm.
Wala naman pong problema.
Ayun, nadidinig ninyo yung sinasabi ni sir na kung ano man yung problema ninyo, pwede kayong lumapit sa kanya na kung ano man yung problema, magsabi kayo sa kanya na ano.
Mhm.
Mm.
Kami naman mga magulang, eh, umiikot lang kami sa inyo, dumadalaw paminsan-minsan.
Yeah.
Mm.
Maganda yun, Tay. Yung kada, pwede kada linggo, kung pwedeng ano no, Sir Nicky.
Opo. Opo, opo.
Ah, sa visitation po ba? Pagbisita po?
Ah.
Opo.
Opo, wala naman pong problema, allow naman po yun.
Mm.
Pinapayagan naman po namin yung mga bisita po, lalo kung mga magulang po.
Opo, yun nga po, yun nga po.
Mm. Thank you po. Pwede na ho namin pasok yung iba ho nilang gamit.
Ah, sige po. Bale kami na po ang bahala sa kanila.
Apo. Mm. So, yeah. <laughs>
<chuckles>
Ang saya sa aking puso na naayos natin yung ano, unti-unti, no, Tay?
Ay, talaga pong paulit-ulit yung ano ko sa inyo na talaga pong kayo po talaga yung ibinigay sa amin ng Panginoon.
Mm. Upo muna po kayo. Wala yan, Tay.
Ayaw nga po ako, sir, nakapasok dito ah. Sa tarang buhay.
Oo, siya na ako.
Mm. Kaganda ho ng pagkakakita ho pala natin. Lahat ng mga kailangan niyong malaman. Ayan po. Sir Nicky, puntahan lang ho namin si Sir Richard, no?
Ah, sige po.
Tara, Tay.
Ay.
Para mapabilis ho yung ano natin. Tay, anong gusto niyo? Yung ganitong linalakaran o ganito?
Sa totoo lang po, sir, gusto ko po yung lalakaran po ng ganyan.
Ah, ganun. <laughs>
Ito po yung nakakaano.
Masakit to dito, ano? Pero minsan maganda ganito. Yan.
Opo.
Para yung gravity po hindi masyadong ano.
Oo. Ay, aluwa pa na
Mahina na tuhod ng mga tatay. <laughs>
Lalo ho ako, sir, na
Morning. Morning.
Sir,
Eh, Tara, tuloy na po tayo. Morning po. Pwede po kay Sir Richard? Thank you. Ano po tatawagin?
Wala daw
Tay, dito po tayo po. Tatawagin po si Sir Richard. Upo po kayo. Morning po. Opo. Morning, ate. <laughs>
Magandang umaga po.
Magandang umaga. Parang nagkita na po tayo dati. Oo, sa
Opo, tama po.
Nakakarating po kasi kami doon sa
Ah, so napunta na pala si Sir doon sa ano, no.
Opo.
Thank you, sir.
Doon po sa school namin sa pinag-anakan, nagpupunta, umaahon po sila doon.
Opo.
Thank you po sa pag-mission.
Bale, ayun nga po, katulad po nung binanggit po kasi nung aming Vice President for Academic Affairs. May mga extension project po kasi kami.
Mm.
Ginagala po talaga namin yung mga kasamahan po natin doon.
Engage.
At kung minsan po, pag may pagkakataon, meron po kaming naisasagawa po ng mga maliliit po ba na gift-giving activities.
Mm. Mm. Galing.
Sige po. Eh tara po, samahan po natin kayo kay Sir Nicky sa dormitory po.
Mm.
Nanggaling na po ba kayo?
Opo, na ano na.
Mm.
Sabi po ni Ma'am Cecilia kasi ano.
Opo. Eh di, paano po ngayon po ay lilipat na po kayo yung dalawang bata po? So talagang i-aano nyo na po, ipagkakatiwala nyo na po sa amin. Anyway, dito naman po sa campus po natin, safe naman po. Bagamat sa araw po, wala tayong security guard. Eh sa gabi po meron po talagang naka-duty po na security guard.
Salamat po.
Kasi po, ang ano naman po namin sa araw, nandito naman po kami.
Mm.
Kaya safe naman po yung mga bata natin dito. Yun nga lamang po, sa gabi talagang nakabantay po ng hindi natutulog yung ating security guard.
Mm.
Kaya kung sakasakali po at aalis, tatakas, hindi po makakatakas.
Baka kasi tumakas si ate sa inyo.
Mhm. <laughs> Mhm. And about po dun sa sa mga regulations po about dun sa dormitory po natin, at i-brief na lang po sila ng separate po ni Sir Nicky, ng ating dorm manager.
Mm. Mm.
And yun nga po, kasama din po doon, meron din pong consent na pipirmahan din po yung magulang.
Opo.
Katunayan po na pinapayagan po natin yung mga anak po natin na manirahan.
Mm.
Yung po namang dorm natin, eh talagang ano lang, pansamantalang ano lang din po talaga yun eh, pansamantalang tirahan lang din po ng mga estudyante habang nag-aaral po dito sa atin.
Mm.
Kaya kung mapapansin niyo po, hindi naman po ganun kagarbo katulad ng ibang mga dormitoryo na talagang maaayos at magaganda.
Mm.
Eh, sa ganang gusto po natin na yung mga estudyante po natin na taga malalayo ay kahit papaano makaramdam po ng comfort habang nag-aaral po sila. Kaya meron po tayong maliit na dormitory.
Para sa akin, sir, napakaganda po ng ginagawa niyo rito eh.
Mhm.
Gusto kong iparating yung aming taus-pusong pasasalamat.
Mhm.
Buong TechRam family sa...
Ah, nakita ko na po <laughs> yung page po ninyo.
<laughs>
Narinig ko po kasi pinag-uusapan din po ng mga estudyante. Kilala po pala kayo, mga estudyante.
Ayan.
Medyo madami pong followers po.
Thank you.
Mhm.
Kahit pala dito sa malayo, no?
Mhm.
Nalaman niya na ho, TechRam.
Opo.
Thank you po. Basta ako, masaya po ako na ano, lalong-lalo na yung ginagawa po niyo dito.
Mhm.
Kasi nalaman ko, kaTechRam, kahit yung ano, yung puso nila na maabot yung ganito, na gaya nila Ate Celine, doon umiyak yung puso ko eh.
Mhm. Mhm.
Ang sarap lang sa pakiramdam na inaabot nyo yung napakalayo para magkaroon nga.
Opo.
Sabi nga ni Ate Celine kanina, Sir Richard, para mabawasan yung hirap, unti-unti nilang abutin yung ano, yung pangarap po nila.
Mhm. Opo. Kahit naman po before po, yung mga nagiging estudyante po natin, bale marami-rami na rin po kasi tayong naging estudyante dito na member po ng community.
Mm. Yeah.
Ang problema nga po, isa dun sa mga nagiging dahilan po nila, yung malalayo po kasi yung tirahan.
Mm.
And madalas naman po namin na i-offer yung dormitory. Ang problema po nila yung naiinip po sila.
Mm. Yeah.
Naiinip po sila, hindi po sila nakakatagal po na magstay po dun sa dorm. Kasi ang katotohanan po niyan, dati po talaga, eh, halos wala naman pong signal dito. Walang signal, wala ding signal ang internet, kahit papaano po kasi ngayon, meron ng nagkakabit po ng linya ng internet.
Mm. Ah.
Kaya yung mga naninirahan po sa dorm ngayon, hindi na po nakakaramdam kahit papaano ng inip.
Mm.
Eh hopefully, ito pong mga bata natin ngayon, eh, makatagal po sila.
Yeah.
Kasi maraming beses na rin po kasi na mga nagkaroon nga po kami ng estudyante dito. Pagtungtong po ng second semester, nawawala na po sila, humihinto na po.
Ah.
Although hinihimok po natin palagi na bumalik po at magpatuloy ng pag-aaral, eh, talagang nanghihina na po ang loob.
Mm. Pero sa nakikita ko kay Ate Celine, Ate Bea, lalo na yung mata ni Ate Celine, pagka nung una naming ano, 3 years na siyang kahit ganun lang kanin at asin.
Mhm. Mhm. Opo. Mhm. Mhm. Opo.
Siguro hindi ko siya aabot ng ganun eh kung hindi yung gusto niya talagang makatapos.
Mhm. Opo. Eh,
Sabi ko nila, tinanong ko ulit, gusto niya ba talaga makatapos?
mhm.
Tatanungin ko ulit, Ate Celine.
100%.
Oh, 100%.
Ayun. Yun naman po yung pinakamaganda.
Ate Bea.
Parang may pag-aalinlangan. <laughs>
<laughs> Namali nga po ako kanina, meron pa po kasing isang member po ng community na nandiya-diyan po sa baba. Akala ko po si Ate Bea.
Bea.
Nilapitan ko, "Oh, kumusta ka ako? Kailan ba ako kayo lilipat?"
Mm.
Sabi niya, "Ay, hindi po eka ako yun, sir." Sabi niya gano'n.
Hawig po niya.
Opo, medyo kahawig po.
Mm. Mm.
Baka po si ano yun, kung hindi po yung si Marjorie, si Sherilyn.
Baka.
Mm.
Eh, Thank you so much din po.
Sir Richard, thank you.
At sa totoo po, napakalaking bagay po nung ginagawa po ninyo.
Mm. Mm. Kailangan i-push lang eh.
Mhm.
Nandun yung laban, yun nandun yung ano nila, nandun yung gusto nila lumaban pero parang nahiya sila na makipag ano,
Mhm. Opo. Yun po ang pinakakauna-unahang problema. Mahiyain po talaga sila.
kailangan lang push.
Mhm.
Tsaka po sir, kung kailangan na gusto nilang lumabas, ay kailangan lang po magpaalam sa inyo na
Wala kayong
Oho.
kahit po ng mga gwardiya, alam po ninyong lahat kung sila lalabas dun sa labas.
Mhm. Opo.
Yun po ang
mm,
Mhm.
sinasabi ko sa kanila na yun ang dapat na mangyari sa kanila. Pag sila andito na nga, kung sila gustong lumabas, magpaalam kaila sir, sa mga gwardiya.
Mhm. Opo.
mm,
Eh, diyan naman po sa dormitory po natin, kung talagang kinakailangan na lumabas po, pinapayagan naman po.
Mm.
Basta magsasabi lang po ng maayos.
Opo, yun nga.
Lalong-lalo na po kung minsan hindi naman po maiiwasan, may mga group projects po sila, kinakailangang pumunta sa ibang lugar, eh, pinapayagan naman po namin yun.
mm. Yeah. First time po nila dito, sir.
Opo nga.
Opo, first time po.
Mm. Yeah.
Pero kami po nakakarating po kami sa kanila.
Mm. Kaya yung sabi ni tatay kanina, sabi niya, napanatag yung loob niya na safe yung mga anak po nila dito.
Mhm. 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 Mhm.
Natay.
Opo nga.
Mm. Kaya gusto kong sabihin sa inyo, Tay, Tatay, yung mga anak nyo, hanggat kaya ko silang, may mga scholar po kasi ako. Binibigyan ko silang allowance, 3,000 a month. So yung mga anak nyo, si Ate Bea at saka si Ate Celine, meron daw silang 3,000 a month.
Salamat.
Pagka kinakaya ko pa, ginagawa kong 5,000 a month.
Salamat po, salamat.
Ganun. At pagmamahal naman ng ating Diyos yun sa mga anak nyo. At gusto ko tulungan nyo ako doon sa pangarap natin na...
Ay
Pero alam ko nandun din yung laban nyo. Oh, sabi.
talaga pong
Eh, pero gusto ko makasama niyo ako doon sa ano. No?
basta po may schedule na nga po kayo ay talagang yun po ang dapat na maisagawa rin naming magbayaw kung papaano tayo magkakasama-sama sa pinag-anakan.
Mm.
Mhm.
<chuckles>
Si Sir Richard naman ang magsasabi sa atin kung ginagastos ba ng tama yung
Ay, opo.
Ah, sige po.
<laughs> ginawa ko, ano?
<laughs> Papa-monitor po natin. <chuckles> Pero yun naman po, eh, since sila naman na po yung nagsabi, eh, karapat-dapat naman na pong pagkatiwalaan.
Mm. Oo.
At saka dito naman po, hindi naman po malaki ang gastos.
Mm.
Maliban po dun sa pagkain po nila, yun lang naman po talaga.
Mm.
Gusto ko rin po mabanggit sa inyo na kung meron po kaming panahon, pwede po ba kaming dumalaw?
Dumalaw.
Opo, yun naman po'y pinapayagan po natin. Pinapayagan po natin yun, na magkaroon po ng bisita.
Mm.
Maliban lang po sa mga boyfriend-boyfriend.
Ay, sir, ito po, sir, sa katotohanan lang po, baka sabihin po niyo sa kasi, sir.
<laughs> Mhm.
Mm.
Sabi ko po sa aking anak at narinig po niya, kami nag-uusap na mag-anak, anak, hindi pa kita pinapayagang mag-asawa.
Mhm.
Mm.
Alalahanin mo, may bukas pang darating at ang bukas ay lumilipas.
Mm.
Mhm.
Hindi naman para sa amin, kundi para sa kanila.
Tama po. Kaya yun po, 'pag magulang po, pinapayagan po naming bumisita.
Ah.
Wala naman pong problema dun.
Mm.
Pero ako sir, pwede po.
Ay, opo. <laughs> Pwede po.
<laughs>
Dahil nga po meron kayong ano, eh, masasabing obligasyon po
Ah.
Opo.
at dahil nangako po kayo sa kanila, bilang pangalawang magulang na rin po maituturing
Mm.
Yeah, tama po, sir.
siguro, eh, welcome na welcome po.
Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam yun.
Mhm.
Pero gawin yung best nyo ha. Okay? Pagbubutihan ko po yung pagbebenta ko ng dishwashing liquid para sa inyo. Para may maibigay ako kada ano.
Mhm.
Mm.
<clears throat>
Tapos, sir, kung obra po, hingi lang po kami sa inyo ng i-call po niyo sa amin na mga magulang kung monitor na araw-araw po nila para
Oho. Mhm.
Mm.
mapagsabihan po namin sila kung ano yung
Opo. Ayun po'y trabaho talaga ng house parent po.
Oo.
Yung house parent po natin si Sir Nicky, yan po ay isa po sa kanyang mga duties na i-notify po ang mga
Mm.
Hmm.
magulang sa kung ano po yung nangyayari sa mga anak nila.
Mm. Mm.
At kung minsan po, nagpapatawag din po kami ng pagpupulong po ng mga magulang
Mm.
Opo.
ng mga anak po na naninirahan diyan.
Mm.
Tama po.
Mhm. Kainaman po niyan dahil dun po sa naging hakbang, baka mas marami pong kapatid natin na miyembro po ng community ang mas magpursige po.
Mm.
Opo nga, opo.
Mhm.
Sila po ang magiging ano, para pong sila po yung gagayahin nung mga karamihan po.
Mhm. Opo.
Tay, para alam po ni Sir Richard na may allowance yung mga anak niyo para ano, oh, Kuya Ate Bea.
Opo.
Itabi nyo pang gastos nyo dito.
Mhm.
Kasi may groceries at bigas naman.
Opo.
So may tatabi nyo pa yan. At least lang alam ni Sir Richard na meron kayong ano. Ha? Basta itabi nyo lang yan dyan. Ano yan? Nanggaling yan sa paggawa ko ng dishwashing liquid. Alam niyo yung paggawa ng dishwashing liquid, ang hirap din.
Ano po ba iyon?
So, yung panghugas ng plato, yung ano, hahalo ko yun, tapos ilalagay ko sa bote, ilalako ko pa.
Ah, kayo po magagawa nun?
Pagka ano, mabisita kayo sa bahay, ipapakita ko sa inyo paano gawin. Sir Richard, thank you ah.
Thank you so much po.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa kabutihan po niyo.
Salamat po. <chuckles> Ako po. <chuckles> Opo.
Bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Mhm.
Pwede po ba
Sige po.
Yun nga.
mamaya na namin po ipasa yung ano po yung ang tawag dito, form po, para po kaming one by one.
Sige po. Ah, sige walang problema.
Picture.
Mm.
Ayan si tatay.
Salamat din po, sir.
Salamat po.
Opo.
Salamat po.
Nasa sa inyo din yung magiging kapalaran nyo. Kung gagawin namin lahat pero sa inyo, hindi nyo gagawin yung best nyo, wala pa pupuntahan to.
Tama po, tama nga po, sir.
Kaya gawin nyo lahat yung best nyo. Okay? Yun lang.
Sige po, salamat po.
Thank you po.